Okay, good morning mga guys. Ah, ngayon is Linggo, so supposed to be pahinga natin ngayon na rest day. Pero samahan nyo ko, pupunta tayo sa isang malaking ukayan dito sa Malaysia.
Morning, ah.
Morning, boss.
Morning, morning.
Okay, bus number one. Tatak. So yun guys, andito na tayo sa may harap. Ito yung pinaka-playground nila. Ito na itsura niya. So medyo nauna kami ngayon. Uy, may bago na pala silang decoration dito. Christmas. Oh. Ito siya. Meron doon tig three ringgit, tig five ringgit, saka tig ten ringgit. Dito, twenty. Sa taas medyo selected items na. Medyo mahal-mahal na siya. So deposit muna tayo ng bag. Yung mga lakad nila. Abang. So, dito muna ako magsiselect mga selected items nila. Minsan sinisale nila dyan. Tignan mo, unang pili. Hindi ka agad. Oh. So, ito pala yung pinakauna. Punta tayo sa loob. Dito ngayon tayo sa mga bundle, mga bagong bukas na bills, tapos binubuhos lang nila. Pakita ko sa inyo kung gaano siya. Ewan ko, maganda na sa inyo to, magulo o tingnan mo. O, ayan. Doon tayo ngayon sa short or t-shirt. So, ganito na siya kalaki. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Abangan na. Okay. Pipili lang muna ako, ha?
Ayan o, ang dami pa rin tao. Pero kanina mas marami pa yung mga yan. So, pipilian ko muna ito napili ko. Tapos balik ako mamaya. one fourteen. Tignan nyo yung tao na lang. Konti na lang. Kanina sobrang dami niyan. Kay, tignan mo naman.
அம்மாவோட அந்த சூப்பரான சமையலை இன்னைக்கு நம்ம ஆயிரம் பேத்துக்கு சமைக்க போறோம்.
Tapos ayan yung mga sako. Dami, di ba?
ரிச்சான கிரீமியான கறி ready.
So ayun nga, tapos na tayo makapamili. Titikita mo naman yung itsura ko. Naligo sa pawis. Pero ito lang yung nakuha natin. Tapos, punta pa tayo sa mga ibang lugar. Eh, pero, deposit muna natin to sa box natin. Ayun, akyat naman tayo ngayon sa third floor. Ito mga sapatos. Tingin tayo ng pang running. Wala yata. Pang takbo. Mamaya. Yun, one hundred ten. Decent price, one hundred ten. Kaya sa hindi rin natin mabibenta eh. Tingnan nyo. Meron dito. Pero parang... Okay, bus na. Pauwi.
Sila awasi langkah anda. Please mind your step.
Yun, L R T na tayo. Okay. So yun, may nag-accept na nga sa atin. So, nandito pa siya ngayon, medyo malayo. Ah, nasa kabilang side. So, iikot pa siya.
Two hours later.
So yun nga. Meet up kami ngayong six thirty daw. So pinapunta ko na siya. On the way na rin ako. Malapit lang naman. Ito, magbabike lang ako. Tapos diretso kain na rin. Dito nga sa point na to, nakipag-meet up na ako dahil may pipick up daw ng damit na naukay natin. Tapos diretso na rin ako kakain dyan. At the same time, mamimili na rin ako ng stock para sa tindahan natin. Yes, meron tayong maliit na tindahan. See you sa susunod na vlog. Peace!